Three common reason kung bakit walang lamig ang inyong aircon. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag na-experience ninyo, no, na blower lang yung lumalabas sa inyong aircon vent at wala siyang lamig, ano yung tatlo na possible issue? Well, number one dyan, posibleng walang freon ang inyong aircon system. Meron siyang leak. Isa sa mga pwede nyong makita kung saan nagli-leak ay doon sa tubo ng aircon, doon sa rubber na tubo. Pag hinawakan nyo yan at pag meron kayong na-feel na parang oil substance, no, there's a possibility na nagli-leak ang inyong freon at posibleng ubos na. Kaya hindi na lumalamig ang inyong aircon. And number two is may problema kayo sa compressor. Pwedeng sira yung kanyang magnetic or yung space ng pulley tsaka ng uh, clutch eh malayo na. So kailangan nyo nang magbawas ng spacer. So dyan, yan, dalhin nyo na lang sa pinakamalapit na repair shop ninyo para mabawasan ng spacer or ma-check yung magnetic. And number three is posibleng nag-o-overheat ang inyong sasakyan kaya hindi na siya lumalamig. Kaya kumbaga ang ginagawa ng inyong sasakyan eh para hindi na tuluyang mag-overheat pa ng tuloy-tuloy yung sasakyan ninyo, eh ino-off niya na yung inyong aircon. So yun mga paps, no, yun yung tatlong common reason kung bakit hindi na lumalamig ang inyong aircon. Ang advice dyan, dalhin nyo kagad sa mga trusted na aircon shop ninyo para ma-evaluate kung ano yung eksaktong problema ng inyong sasakyan. Actually, marami pang possible issue, no? Pero that's the three common issue. Okay, kung yung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. At sa Facebook, click ko lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.